Anong ganap sa mundo ng showbiz? "I feel there's a fine line between joke and nakakabastos na. Nung nakita ni Mommy yan, sobrang na-disturb siya kasi it's something. There's a joke and humor, pero parang disturbing na, kasi minor kami ni Chesca. It's weird na they're editing someone of that inappropriate thing to our simple family photo. Hindi na nakakatuwa. My mom, she was supposed to ignore it na lang and let it slide. Pero hindi na talaga tama and nakakabastos na. She has to speak up about it and let them know na it's not right," ang mahabang pahayag ni Sam Cruz Montano, nang hingan ng reaksyon ng Cinema News tungkol sa isang netizen na pinalitan ang larawan ni Macky Mathay ng isang male porn actor na si Johnny Sins sa Mother's Day celebration ng kanilang pamilya. Tulad ng inang si Sunshine, ay umalma rin si Sam sa mga taong sinesexualize ang buo nilang pamilya. Ayon nga sa batang singer, mga tao rin sila at may mga damdamin. At nakakalungkot na sa murang gulang ay dumaraan sila sa pambabastos mula sa ibang tao. Patuloy na pagkukwento ni Sam, pinapalagpas lang nila dati ang gumagawa ng ganito sa kanilang pamilya. Pero ngayon ay sobra na ang effort ng pambabastos sa kanila. Kaya kailangan na nilang magsalita at ipaalam na mali ang ginagawa sa kanila. Samantala, sumusunod si Sam sa yapak ng mga magulang, kung saan pinasok na rin ito ang pagkanta, at may single siya ngayon sa Universal Record, ang Train of Thoughts. Excited si Sam kung darating ang araw na makakakollaborate niya ang mga magulang. Lumaki si Sam kung saan nagja-jamming ang kanilang pamilya, at nagse-second voice pa siya sa kanyang ina. Galing din si Sam sa pamilya ng mga singers, ang mga Cruz. Bukod dito ay kumakanta at naggigitara naman ang ama niyang si Cesar Montano. Music influence ni Sam sina Sarah Geronimo, Moira dela Torre at Julie Anne San Jose, kung saan bilib siya sa stage presence at talento ng tatlo. Gusto ring makakollaborate ni Sam si Moira, kung saan bukod sa kinalakihan na niya ang mga pinauso nitong kanta, ay gusto niya ang mensahe ng mga awitin nito. Anong masasabi mo sa balitang ito?